Sa pagbubuntis, hindi ka lamang responsable para sa iyong sariling kapakanan, kundi para rin sa kapakanan ng baby na lumalaki sa loob ng iyong sinapupunan. Kumakain ka ng masustansya, umiinom ka parati ng mga bitamina at iniiwasan mo ang alak. Ngunit paano naman ang tungkol sa mga gawaing bahay na kailangang tapusin? Maraming gawaing bahay ang nangangailangan ng pagbubuhat ng mabigat, paggamit ng mga kemikal at exposure sa toxins, kaya mahirap malaman kung ano ba ang ligtas para sa iyo at sa iyong baby. Kahit na maraming basic na gawaing bahay ang ligtas para sa mga buntis, mayroong iilan na dapat iwasan. Humingi ng tulong sa iyong partner at kaibigan upang mapanatiling ligtas ang iyong sarili at ang iyong baby. Ano-ano nga ba ang mga gawaing bahay na pwede at hindi pwedeng gawin ng mga buntis? Tara na at ating alamin! Mga bawal gawin. Cleaning the litter box. Ang mga dumi ng pusa ay mayroong parasite na nagdudulot ng infection toxoplasmosis na maaaring magdulot ng kawalan ng paningin, brain damage, o maging mapanganib para sa iyong lumalaking baby. Ang parasite na ito ay mas karaniwan sa mga pusa na naghahanap ng pagkain sa labas at kumakain ng mga maliliit na hayop. Kung mayroon kang alagang pusa sa bahay na hindi naman nakakalabas, mas maliit ang iyong tiyansa na magkaroon ng toxoplasmosis. Kung ang paglilinis ng litter box ay hindi talaga maiwasan, magsuot ng disposable gloves at hugasan ng mabuti ang iyong mga kamay pagkatapos. Panatilihing malinis palagi ang litter box dahil ang risk ng pagkalat ng impeksyon ay tumataas matapos ang 1 hanggang 5 araw. Using chemical-heavy cleaning products. Ang mga kemikal sa mga matatapang na produktong panlinis ay naiugnay na sa mga karanasan na makunan at magaang na timbang ng sanggol sa oras na mailabas sa sinapupunan. Ang pagpili sa mga natural cleaning products tulad ng suka, baking soda, at lemon ay mas ligtas na alternatibo. Kung kailangan mong gamitin ang mga kemikal, siguraduhin na magsuot ka ng gloves, takpan ang iyong bibig upang maiwasan na malanghap ang kemikal, at siguraduhin na maayos ang daloy ng hangin sa loob ng kwarto.
Using pesticides. Ang paggamit ng pesticide ay naiugnay na sa mga problema sa paglaki at development ng mga bata. Iwasan ang paggamit ng pesticide sa loob at sa paligid ng iyong bahay, kasama na ang sprays, bug bombs, flea collars at flea and tick medications. Using lead paint. Kung naipatayo mo ang iyong bahay bago ang taong 1978, ang lead ay maaaring makita sa pintura, mga tubo, at iba pang items na mayroon sa bahay. Ang lead ay sobrang toxic para sa mga sanggol sa sinapupunan at sa mga bata. Ang anumang home remodeling, pagtanggal ng pintura o wallpaper ay dapat na iwasan sa bahay na maaaring mayroong lead kapag nandiyan ang presensya ng mga bata at buntis. Kapag naglilinis ng isang lumang bahay, ang pagtatanggal ng alikabok gamit ang basang tela ay maaaring makatulong upang mas maiwasan ang pagkalat ng lead dust particles kumpara sa dry na tela. Ano man ang status ng pagbubuntis, hindi mo dapat kailanman subukan na magtanggal ng lead paint. Carrying heavy loads. Oo, mayroon pang isang karaniwang gawaing bahay na dapat mong iwasan habang buntis ka pa at pinapaalala namin sa iyo na huwag mo na itong gagawin. Mas madali na magkaroon ng injury ang likod habang nasa loob pa ng sinapupunan mo ang baby at maniwala ka sa amin, ang back pain ang pinakahuling bagay na gugustuhin mong makuha sa puntong ito. Sa iyong pagbubuntis, ang ligaments ay mas lumuluwag habang ang lumalaking belly ay nagbibigay ng extra na bigat at pressure sa iyong spine. Kaya naman, normal lamang na sumakit ang likod kapag buntis. Ngunit ang pagtutulak at pagbubuhat ng mabibigat na bagay ay dumaragdag sa strain ng lumuwag na ligaments at sa iyong spine. Kaya upang maiwasan ang injuries para sa iyo at sa iyong baby, ang paghihingi ng tulong mula sa iyong pamilya upang maglipat ng furniture, magbuhat ng mabigat at magbaba ng groceries ay makakatulong para sa iyo. Standing too long. Ito ay hindi naman gawaing bahay, ngunit halos lahat ng gawaing bahay ay nangangailangan ng matagal na oras ng pagtayo. Kaya, ang mga aktibidad tulad ng pagluluto ay maaaring magpalala sa iyong mga minor na problema sa kalusugan sa pagbubuntis. Paano?
Ang pagtayo ng matagal ay maaaring masira ang iyong daloy ng dugo, pinapataas ang risk ng alta presyon, at dumaragdag sa nandyan ng pananakit ng likod. Bukod pa rito, maaari rin itong magdulot ng pamamaga ng mga paa. Habang ang pagiging buntis ay ang pinaka nakakamanghang journey mo, ang mga masakit na parte ng katawan na kasama rito ay isang bagay na dapat pagdaanan ng bawat ina. Ngunit ito ay maaaring maiwasan kapag naiiwasan ang pagtayo ng matagal at sa tulong ng light exercises. Bending works. Sa pagiging isang buntis, mararanasan mo ang 360 degrees na shift sa iyong body gravity center. At ang pagyuyuko sa panahong ito ay maaaring magpataas sa risk para sa sciatic nerve na dumadaan sa ibabang bahagi ng likod papunta sa mga binti. Kaya, anumang gawaing bahay na nangangailangan ng pagyuyuko ay dapat iwasan. Dapat ka nang mamaalam muna sa pagmomop, pagwawalis, at pag-vacuum. Pinakamabuti pa rin na humingi na lang ng tulong sa iyong partner. Mga pwedeng gawin. Washing. Kahit na mayroon kang washing machine, may ilang mga damit na maaaring hindi kaya ng machine wash lamang. Sa kasong ito, kailangan mong mag-hand wash. Pagdating sa paglalaba ng mga damit sa pagbubuntis, okay lamang ito gawin kung susundin mo ang ilang mga rules. Una sa lahat, iwasan ang pagyuko masyado. Ang pagyuko sa pagbubuntis ay nagpapataas sa risk ng masakit na likod. Maaari mong ilagay ang balde sa isang slab na kasing taas ng iyong mga tuhod. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang yumuko masyado. Kung yuyuko ka, i-bend mo ang iyong mga tuhod, imbis na ang iyong likod. Sa parehong paraan, ang paghuhugas ng plato sa pagbubuntis ay okay lamang, basta ito ay magaan lamang. Ngunit iwasang maghugas ng masyadong maruming kagamitan sa pagluto na kailangan pang kuskusin. Humingi ka na ng tulong sa iyong pamilya kapag ganito. Cutting and cleaning vegetables. Ang gawaing ito ay maaaring madali lang gawin sa pagbubuntis. Maging sa mga araw na nasusuka ka sa mga amoy ng niluluto, maaari mong gawin ang parte na ito sa pagluluto at ibigay na sa iyong partner ang iba pang mga kailangan gawin. Karamihan sa mga babae ay nasanay na nakatayo habang nagbabalat at naghihiwa ng mga gulay.
Ang pagtayo ng matagal ay hindi pinapayo sa pagbubuntis, kundi dalhin na lamang ang supply sa iyong balcony. Ang pag-upo sa isang mahangin na area habang ginagawa ang gawaing bahay na ito ay makakapagpabawas sa iyong pagod. Bilang panghuli, pagdating sa pagluluto sa pagbubuntis, parating mas makakabuti na umiwas sa biomass fuels para sa pagluluto. Natuklasan ng researchers na ang paggamit ng biomass fuel at hindi magandang bentilasyon sa oras ng pagluluto ay nagpapataas sa risk ng mga problema sa pagbubuntis tulad ng anemia. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!